Okay, are. Nagluto ko ng kwan, ng tulingan. Butangan ko ni karon gata. Aring kang tulingan, oh. Yan. Sa mga tanan nga gaparagatik da. Are. Antes ta magluto ng tulingan, are, paragatikon tayo. Yan. Ayan. Ito, hindi ito prank. Na, are. Sa tanan nga gaparagatik da. Oh, ara. Yan. Testingan tang mga paragatik nyo kung maayo. Are. Ayan. Shout out da kay Toto Caps Vlog. Are. Paragatikon ta ning gin bilog. Ara. Paragatika yung gin. Na. Ayun, at luto na yung niluto natin kaninang tulingan. Ayan, ito na siya. Nilagyan natin siya ng talong at saka okra. Kaya, ang sarap. Yan, kain na tayo. Yan, sa mga gaparagaak da. Are, himuon ta ni tubi, ha? Nabilin kagina, oh. Yan, ang nabilin kagina. Himuon ta tubi. Yan. Sa mga mahilig magparagaak da, testingan ta bi paragaak nyo kung hasta diin yung paragaak nyo, be. Yan. Himuon ta tubig. Paragaak, paragaak kamo, ha. Testingan ta kamo, paragaak. Are. Yan. Paragaak pa kamo? Testingan namo paragaak ya. Nami kaon. Eh. Shout out da kay Tata Caps Vlog at saka kay Ronron Vlog. Yan, testingan ta mga paragaak nila da. Are. Ikadua nga botelya. Yan. Ara. Na.
Testingan tang paragaak nyo da. No? Paragaak, paragaak kamo. Puro kamo paragaak. Ara, oh. Kadua ni nga botelya. Paragaak pa kamo? Nangambal ko ninyo, paragaak, paragaak kamo, ha? Puro kamo paragaak. Ubuson ta ninyo mga paragaak nyo, ah. Yan. Kanamit sang luto ko nga tulingan kay nalupsop gid ang kwan, ang gata. Nami, nami. Ay pa. Ubuson ta na para tapos ang paragaak, ah. Na. Ta. Maparagaak pa mo?